Ang ama at ang anak na puno ng galit. Huwag mo akong tawaging anak, pa. Hindi kita kilala bilang ama. Iyan ang huling salitang binitawan ni Jerome, isang 18 anyos na binata, sa kanyang ama na si Mang Renato, isang dating pastor na naging matigas, mapanghusga, at malamig matapos mamatayan ng asawa. Lumaking laging pinapagalitan si Jerome. Sa tuwing nagkakamali, ang tanong ng ama ay laging, "Anak ba kita?" Hanggang isang araw, hindi na kinaya ni Jerome ang malamig na tahanan. Tumakas siya. Nagtrabaho bilang waiter, natulog sa boarding house, at pinangarap ang kalayaan. Pero sa puso niya, galit pa rin siya. Sa bawat tagumpay niya sa buhay, sa pagkakapasa ng board exam, sa pagkuha ng sariling kotse, hindi niya inimbita ang ama. Ayaw niyang bumalik sa nakaraan. Si Mang Renato, ngayon ay matanda na. May iniinda ng sakit sa puso. Mag-isa na lang sa bahay, araw-araw ay naghihintay na sana'y tumunog ang telepono. Hindi niya alam kung nasaan na si Jerome. Sa altar sa sulok ng bahay, may litrato sila ng asawa niya at ang batang si Jerome. Araw-araw siyang nagdarasal. Panginoon, hindi ko siya minahal ng tama. Hindi ko siya pinalaking may yakap, pero mahal ko ang anak ko. Patawad po, at sana, patawarin niya rin ako. Isang gabi, habang malakas ang ulan, bumagsak si Mang Renato sa sahig. Tinakbo siya sa ospital ng kapitbahay. Sa ICU, habang halos wala na siyang malay, biglang dumating ang isang binatang lalaki na may hawak na bata, si Jerome. Hindi na siya umiiyak. Tahimik siyang naupo sa tabi ng ama, hawak ang kamay nito. Pa, di ko rin pala kaya ang wala ka. Ang layo ko man, ikaw pa rin ang pinagmulan ko. At kahit hindi naging perpekto ang lahat, ako na po ang humihingi ng tawad. Patawad po, at salamat dahil kahit sa huling sandali, narito pa rin ako bilang anak mo. Bumukas ang mata ni Mang Renato. Mahina, pero malinaw. Anak, salamat. Hindi ako naging mabuting ama. Pero salamat, salamat sa pagbalik. At sa huling tibok ng puso niya, ngumiti siya, unang beses mula nang mamatay ang kanyang asawa.
Ang sorry ay hindi kahinaan. Sa mata ng Diyos, ito'y simula ng himala. Katulad ng ama, sa talinghaga ni Jesus, ang pagbabalik loob ng anak, at ang pusong handang umamin ng pagkukulang, iyon ang tunay na lakas. Lucas Kapitulo 15 versikulo 20, habang malayo pa siya, natanaw siya ng kanyang ama, at naawa ito sa kanya. Patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinalikan.